Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Uh, shout out everyone. Uh, lahat ng subscribers, loyal supporters, shout out everyone. Ito na guys. Uh, meron tayong uh, bagong uh, <laughs> meron bagong uh, Marites guys. Uh, alam nyo ba na ano, meron ng uh, bagong manliligaw ang sisi ko nyo. Si Rose Dumelod Vlog, may bagong manliligaw. Kagabi, may umakyat ng ligaw, guys. Kabayan, alam nyo ba na dating katrabaho ni late Engineer Baguio. Tapos, hiwalay daw siya sa asawa, tapos tatlo ang anak niya. So, hindi ko alam kung totoong hiwalay kasi alam nyo guys, karamihan na mga lalaki, uh, pag nasa abroad, sabihin nila, uh, hiwalay or patay na ang mga asawa, pinapatay ng mga asawa maski buhay pa. Pero ako guys, talagang byuda ako talaga. Uh, legit akong byuda guys. So, yun guys, sabi ko sa kanya, uh, kung makapaghintay uh, ka at uh, hindi ko pa naman sigurado kung gugustuhin kita. Pero pwede ka manligaw sa akin. Pero sabi ko, ayoko ang makulit, ayoko nang uh, sumasama ko sa'yo. Kung gustong mamanligaw, manligaw ka lang sa bahay namin or uh, pwede naman manligaw. Basta sa bahay lang. Ayoko na. Pag sabi niya, kung pupunta ako dito sa park, kung pwedeng sumama. Sabi ko, hindi pwede. Gusto ko lang solo flight. Barkada ko nga, sabi ko, hindi ako pumupunta. Invited nga ako ng mga Christmas party ng mga kabayan, yung mga dati katrabaho ko dun sa Sadia. Ayoko, gusto ko lang talagang mapag-isa, solo flight lagi kasi mas safety. Pagka solo flight ka, walang mga intriga, di ba guys? So yun guys, ang, uh, uh, ang isa pang marites ko. Ito pa, kanina pagbaba ko guys uh, sa uh, building namin, nandun si Lispo. Nag-iikot si Lispo. Uh, sinabi ko lang sa kanya, Salam alaikum sir. Uh, ganon ganon, bla bla bla. Yun lang. Tapos sabi niya, tinanong niya kung magsasayaw ako. Uh, magsayaw daw ako kas, maski saan uh, sulok ng kalsada, walang <laughs> problema. <laughs> Kaya kanina nagsayaw ako sa kalsada kasi okay naman daw sabi niya. Kung may problema, tawagan mo lang ako.
Ah, walang problema naman guys kasi lahat naman na sinasayawan ko, mas natutuwa pa sila. So yun guys, ang Marites ko, uh, may bagong uh, manliligaw ang Rose Dumelod Vlog. Kabayan guys, at uh, dating katrabaho ni late Engineer Baguio. Pero alam nyo naman ang Rose Dumelod Vlog, hindi basta-basta. Kung mabait siya at uh, ano, hindi ko pa maipapangako, sabi ko. So yun lang guys, ang update uh, Marites ko. Hindi ako makamarites sa bahay kasi marinig ng mga anak ko. Kaya dito tayo magmarites lagi. Sa favorite kong park, ito favorite ko talaga itong place na ito kasi may swerte dito. Uh, tuwing nanggagaling ako dito, may swerte ako dito sa puno na ito. Ito ang boyfriend ko guys na uh, permanent habang dito ako sa Dubai. Thank you! Uh, shout out sa aking mga loyal supporters and subscribers. I love you all and God bless us all. Rose Dumelod Vlog here sa park. Thank you and God bless us all. I love you all guys.